So do you guys, meron ba kayong plans in the future na mag-move out? Or ano yung parang nakikita niyo for yourselves?
Dun na lang.
Amin, habang buhay na kami diyan siguro.
Kasi tayo dyan na
Kasi diyan na lang kami kinalakihan eh. Kasi mangupa ka ng bahay, umupa ka ng bahay, di diyan ka na lang, wala kang babayaran. So ang gawin mo lang dyan, mag-ipon ka na mag-ipon ng pera.
So,
Pag may mga anak ka, pag-aralin mo ng pag-aralin.
Tapos sila yung...
Sila papalit sa mga henerasyon, bagong henerasyon.
So paano yan tayo pag nabiyayaan kayo ng gobyerno ng bahay?
Ay wala naman po sa amin.
Hindi, for example lang, nabigyan kayo. Ano ba yung concept na bahay?
Kasi sa amin,
Cemetery type din ba yung <laughs> maglalagay kayo ng mga lapid? Kasi hindi ako sanay eh.
Diyan na kasi kami lumaki. Diyan na lang kami na tumanda, mga ganyan. Diyan na trabaho. Siyempre, kahit dito sa labas, hindi ka pwede maghanap ng trabaho pag wala ka naman skill. Eh ako, skill, may skill naman ako. Kaya siyempre, diyan ko na kinagisnan ng lumaki ang trabaho. Doon, malaki kinikita sa sementeryo.
May nakikita nga ako minsan, <coughs> ano yung sementeryo dun sa C5? Yung sa malaki, tas ang gaganda ng mga mausoleum nila. Mukhang bahay talaga.
Heritage.
Heritage Park.
Heritage Park.
Mga ganyan.
May mga ano pa yun eh, parang I think andun yata si Rico Yan.
Yung mga third floor. Ay, sorry.
Oo, may ganun. May nakita akong yung mausoleum ng ano, kay FPJ yata.
Okay.
Mostly mga Chinese yung mga ganun bahay.
Laki, mukha siyang
Mas maganda pa nga sa literal na bahay namin.
Oo, kasi parang 3 floors siya, tapos malaki, mahaba.
May aircon.
May aircon. May mga ganun ba sa Manila South? Pwedeng tumira sa ganun, hindi?
Hindi, second floor lang.
Hanggang second floor lang.
Hanggang second floor lang.
May aircon.
May aircon yung sa kanila.
May aircon. Tapos may mga sopa sa loob. May kwarto, may CR.
Yung kay C meron.
Kasi mga mayayaman, marami naman ganun.
Pero pwedeng tumira
May mga CR.
Oo. Para pag bumisita sila, no, may
Meron po doon isa, yung IC, yung sinasabi nila.
Ganyan, second floor.
Opo, aircon po yun talaga.
Sino yung may nakatira doon? O?
Wala po.
Walang,
Yung patay.
Caretaker lang.
Nagki-caretaker lang po sila.
May caretaker na pumupunta lang doon. Okay. Pero okay yung gig na yun, ano? Kung sabihan sa inyo, dito na lang kayo tumira. Okay.
Para ka nakatira sa mansion.
Oo.
Ba?
Yun nga yung kala FPJ sa ano yun, eh, sa Sukat.
Sa North po.
North.
North po yun.
Sa North ba? Sino yung sa Sukat?
FPJ, si ano?
PJ.
Fernando po, Norte po.
Oo, Fernando po.
Norte, sa Norte po siya.
Hindi ko kilala kung sino yung nasa
Norte ba yun?
Sa North yun.
Parang sa Angono yung banda.
Sa North yun.
Sa Norte siya. No?
Hindi ko kilala kung sino.
Yung nadadaanan natin sa may C5 yata, yun yung may mga trumpet pa na angel.
Malaki.
Yung may angel sa taas ng at Yun yung mga pang big time talaga.
Pero kayo, dahil ano, medyo relatively younger pa kayo, ano yung nakikita nyong in the future? Like, do you guys wanna move out or do you wanna build a family din there sa kung saan kayo nakatira ngayon?
Sa akin po, ano eh, parang nag-iipon nga po, ganun.
Oh, okay. Nag-iipon.
Then may bahay naman po kami sa Cavite. Dito lang po kasi ako nag-aaral, kaya
Ay, hindi ko natanong, anong inaaral mo nga?
Na, working student po ako.
Oo.
Anong course?
GAS po. General Academic Strand po.
General Academics. Ay, hindi ka pa nagka-college.
Yeah.
Ay, nga pala, may senior high school.
Senior high school.
Senior high school.
Pero anong balak mong kunin ko talaga pag ano, after ng senior high?
Balak ko po kasi mag-cookery. Cookery.
Cookery.
Cook, chef.
Oo.
TVL.
Ay, Formalin.
Ikaw.
Ano, balak po mag-ipon, tas magbibili po ng bahay sa labas para, syempre, para mabago. Hindi naman po pwedeng habang buhay doon kayo.
Mm-mm.
And wala,
Yan naman ako.
Siyempre, sila, nagawa nila.
hindi po, sa amin po, mga baguhan po. Kasi wala naman po tayo.
Young pa kasi sila eh. Oo,
Wala po tayong papel doon. Hindi natin sure kung hanggang kailan tayo pwede.
Tama yan, tama yan.
Ah, okay. Get.
Nag-aaral ka rin or hindi?
Ano po, ALS po ngayon. Tapos pag tapos po ng ALS, magre-regular po.
Ano yung ALS?
Grade 11. Ano lang po?
Alternative Learning System.
Alternative learning, okay, sorry. Tapos grade 11 pag pumasok ka na ulit.
Ah, okay.
Anong plano mo sa college?
Mag, ano po, TBL.
Ano yun?
Ano yun?
Parang ano rin po, sa cookery, ganon.
Akala ko JBL speaker.
Parang iba yung pagka sa letter T eh.
<laughs> JBL.
Iba yung pumapasok sa letter T.
Speaker. <laughs> Sorry, sorry.
TV.
Ano yun? Ano yun?
TV.
Mag, ano rin po, sa parang cookery din po.
Para sa cookery.
Ah, okay. Cookery. Alright.
Almost sa ano talaga sila. Gusto nila rin sa mga luto.
Mahilig po magluto.
Formalin.
Or
Bone marrow.
ano yung secret ingredient mo dito? Bungo! Bungo po ni God.
Sinabawang bungo. Hindi, yung mga, iba-iba yung mga plato ngayon eh.
Pinakuluan.
Yung mga ano nila sa mga bungo ganyan.
May ano ba kayo? May TikTok kayo, ganyan, meron?
Meron po.
Meron po.
Gumagawa kayo ng content dun sa cemetery?
No, hindi po.
Hindi.
Nagaganon-ganon sila dun sa...
Wala po.
Parang maganda nga.
Nood lang po. Nood, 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 ganon.
Ah, nanonood kayo.
Parang okay nga kung gumawa kayo para mapakita niyo yung ano, totoong buhay na nangyayari doon.
Yung influencer sila.
Kesa sa, oo.
Bring me, ano nga yun?
Brave influencers.
Actually,
Bone marrow.
Oo, parang, di, parang meron namang influencer na responsible na pinapakita, ganito po yung totoong buhay namin, di kami Alam mo, hindi kami nagbi-bring me ng ano, ng damit ng patay.
Yun nga eh.
Pinaglalaroan namin yung bungo, pero hindi kami nagbi-bring me ng damit ng patay. Ano.
So, saan yung mas malala?
Oo.
<laughs>
Pero actually nakakabilib sa kanya no na kaya niyang sabihin sa iba na sa cemetery siya nakatira. Kasi nung isang araw pumunta kami doon, may isang babae or parang transgender siya.
Trans.
Hindi ko lang talaga na-recognize kung anong gender, pero parang more on babae siya. So lumapit kami, bandang alas 5 yata, yung palabas na kami, napansin namin papasok siya. Maggagabi na talaga, parang sabihin natin maggagabi na. Tapos sinubukan namin siyang tanungin kung dito ba siya nakatira. Bigla siyang umiwas. Parang nagano'n siya.
Parang
Lumayo siya agad.
Nahihiya.
Wala lang, nahihiya lang.
Baka akala niya multo ka.
Oo, akala mo siya yung multo, akala niya ikaw yung multo.
Oo.
Then,
Ano may
Deadma.
Parang ayaw niya lang din siguro sabihin talaga na doon siya sa nakatira.
misunderstanding.
Ayaw niya siguro mabulgar sa office niya na ano. Kasi yun din balak din na imbitahan siya dito.
Mm.
May mga ganun ba? Nahihiya na nakatira sila sa sementeryo?
Parang hindi nila pinagsasabi. Mga ganun ba?
Ayaw nilang ano, may ganun.
May ganun po eh.
Oo.
Kayo, hindi kayo ganun.
Hindi po.
Hindi po.
Komportable kayo na sabihin na, eh,
Mas okay na rin talaga na una pa lang sabihin mo na at least hindi sila mabigla.
Kaysa naman huli, ma-disappoint.
oo.
Mm.
Well, oo. Wala eh. Ganun yung buhay, di ba? Bakit may tatago?
Yeah.
There's no reason to.
Bagay.
Oo.
As long wala kang tinatapakang tao.
Well, minsan,
Nicho lang.
Yeah.
nicho.
Nicho lang nila.
Nicho lang inatatapak.
At least nicho yung semento lang mismo.
Or ano, inaapakang buhay. Di ba? <laughs> Wala, maapakan, patay. <laughs>
Eto,
Ano na ano, kasi parang yun nga yung kwento, di ba, na parang yung mga sinasalvage, dinadala sa Manila South Cemetery, tinatapon lang doon. So, hindi pala totoo yung gano'n.
Sa ano lang, sa labas,
Sa
Sa labas.
right?
sa labas.
labas po, pero sa loob wala pong salvage na
Sa labas ng pader.
I think sa mga yung point mo sa cemetery na open, walang bakod.
nangyayari.
Oo, siguro, no?
Yung mga ganun.
Mm.
Province
Oo.
Di ako makaget over na pag gusto nyo lumabas sa ano kayo.
over the bakod.
Right?
So, walang matabang nakatira doon, no?
Pa-parkour sila.
Marami.
Marami pa rin. Paano sila nag-over the bakod? 3 days silang, ha?
Kaya naman po magba-bounce.
Ay,
Grabe.
Bagsak.
<laughs> grabe si ate.
Dito lang nga, paakyat dito, sira yung elevator.
Pagbagsak, ba-bounce agad.
Umakyat ako ng 4 floors, hiningal ako.
Same.
<laughs>
Pucha, kung sa ano pa, nicho, ganun ko. Hindi ko kaya. Or papayat ka.
<laughs> Oo, pwede.
Diba? Lalaki katawan mo doon. Pag ganun pala, no? So, kung may lumipat doon, tapos, yun na nga, hindi siya mabuting kapitbahay, napapalayas nyo ba?
Hindi po.
Yung community mismo o hindi? Wala. Ano na lang, hindi, walang pansinan na lang.
Parang hindi na lang po siya pinapansin, deadma na lang
Deadma na lang po.
Ah,
po.
Dead.
Dead.
Dead ma sa basher.
yeah.
Oo.
Multo na bahala sa'yo.
Oo, multo na bahala sa kanila.
Yeah, pero What, ano, like what, like for example, nakwento nyo na parang nag-suffer kayo or nag-struggle kayo before dahil yung admin, parang ang hirap nila sa pamamahala.
Kalbis na. Hindi, eto.
Like in the future or sa ngayon na context, ano yung mga pwedeng i-improve pa ng either like society, like at large, or kahit nung pamamahala doon sa inyo para like matulungan din kayo, ma-improve yung buhay niyo?
Real quick, shout out to our sponsor, ZendEase by One Export, your partner for a seamless cross-border experience. Kung plano mo magpadala o magbenta sa ibang bansa, ZendEase ay para sa'yo. They handle everything from compliance to logistics para bawas sakit ulo. With over 4,000 shipments and services to 90 plus countries, they are experts in navigating the complexities of global trade. Make cross-border trade and logistics easy with ZendEase. Visit www.zendease.com for more info. Links in the description below. Thank you again, One Export, ZendEase.
Free wine.
Sa amin naman po kasi para, kumbaga, mag improve lang naman din po yung community namin kung may tulungan po talaga, kung may pagkakaisa.
Yeah.
Yun po ang ano namin eh. Kasi mas more on sa amin na yung nagkakainggitan na imbis maghatakan kayo pataas, puro pababa.
Pataas.
Crab mentality.
Kaya po, wala po talagang, parang ang dating sa amin, walang aasenso sa loob ng sementeryo. Ganun po ang mangyari.
Kasi kapag halimbawa may isa po na may halimbawa, may dumating sa isang tao na katulad ng kapitbahay, may dumating na kung ano yung dumating sa kanila. Hindi yung maiinggit po ba? Inggit po ang pinapairal nila. Kaya hindi magkaanuan po talaga doon.
Oo.
Ano yung kinakainggitan nila?
Halimbawa po, katulad po niyan, pagdating po sa trabaho sa loob, pagdating po sa trabaho sa loob ng sementeryo, halimbawa, diyan kayo susumbong yung sumbungan po sa palakasan po ba sa opisina? Ngayon, pag halimbawa, syempre ikaw hindi ka palaban, talo ka. Papatawag ka sa opisina, ikaw yung raratratan ng raratratan ng opisina. Kasi nangyari na po sa amin yun eh. Eto mister ko, no last year, November. Si Calvo? Si, ano ba yun?
Oo.
Ayun!
Sandali lang, ha?
Maika, anong ginawa mo?
Sandali lang. Ano naman sinasabi natin sa kalbo?
Sorry. Si ano, <laughs> yung kalbo ano natin.
May problema ba tayo?
Oo, yun, si ano.
Si Galvez. <laughs> Itago na lang, itago natin sa pangalang Galvez.
Tapos yung ano, alaga ni Helen, kasi ito yung alaga namin kay Helen.
Ayun, parang
Nagkakalaglagan na.
Sa likuran, eh yung alaga kay namin sa harapan, dati nung ano, hindi binabaha. Ngayon, etong mister ko, nag-ano lang ng butas, isinumbong ni Helen, Ano daw, inanuhan daw ng, ano ba yun, yung anong upuan, binasag daw yung upuan. Sinama niya yung may-ari po sa opisina. Kumbaga siya po yung nagsulsul sa opisina para maano to, mareklamo. Yun po, mapalabas po. Eh, hindi, pinagalitan lang po siya. Kaya noon, yung umpisa po noon, napag-iinitan po siya ng ano, na opisina. Yun po yung ano ng sa loob ng sementeryo, yung inggitan. Tapos pag talagang todo sulsul ka at wala kang, hindi ka kumikibo, talo ka talaga doon. Pag-aanuhan ka po ni Parang ganun po.
Parang may politika din.
Ang hirap naman ng ganun.
Pag-iinitan ka.
Kapitbahay na nagtatrabaho ka lang ng tahimik tapos guguluhin ka.
Yun nga po.
Dami niyang time.
Dami mo.
Ganun po nangyayari doon talaga.
Sa inyo naman.
Kahit sino po sa amin dito nangyayari yun, kahit sa kanila rin.
Inggit na
Inggit talaga.
Yung sa inyo, sa inyo.
Same lang din po.
Same lang.
Pare-parehas.
Pare-pareho nga lang naman po.
Nangyayari sa amin. May makita silang konting pera, trabaho.
Oo, inggit.
Makabili ka ng mga gamit na ano,
Siraan ka pa.
Yeah.
iinggit, pagkakainggitan, sabihin, pangit yan, ganyan.
Yeah.
Wala naman ano, wala namang sumbong na, uy, yung barong ginamit mo sa patay yan.
Wala naman po.
Mga tuxedo ka.
May nakawan na nangyayari sa loob ng
Meron po. Hindi nawawala.
Hindi po nawawala.
Marami.
Pag ganyan, tapos natiktikan niya kung sino.
Tinuturo po namin. Kasi po kami rin po ang mapeperwisyo pag gaganyan eh.
Tinuturo niyo.
Madadamay.
Kasalanan ng isa, kasalanan lahat.
Oo.
Wala kayo parang pinagtatakpan mo yung nagnakaw. Nakita mo na kasi hindi ba ituturo. Kaya pagka nalaman ko na ano, kailangan isabi mo na kagad si gwardiya.
Kaya kahit kakilala namin, tuturo na po namin.
Kahit kilala mo pa siya.
Yeah, pero going back sa question ko kanina, yung tanong ko kasi is, if may magagawa pa, like lead our leaders. Kasi okay naman eh, pag nagtutulungan tayo, like that's great as a community. Pero may mga leaders kasi tayo, like we have government, we have our schools. Ano pa yung pwedeng gawin na parang mas ma-improve yung pamumuhay? Like for example, you guys want free tuition hanggang college kayo? Ano yung makakatulong sa inyo?
Parang ano sa akin po, yung konting pagkain lang. Ayun lang po.
Oh,
Sa akin, Sa akin, free wifi.
Yeah, support lang.
Mga pinoproblema mo sa buhay.
Gusto ko yung hindi siya nakatira doon pero may problema din siya.
May wifi dun sa sementeryo.
Meron po. sa baba.
May mga big time po dun eh.
Meron.
Piso wifi. Nakita ko may piso wifi.
May karaoke nga doon.
May karaoke.
Ayos.
Ayun nga yung nakakaano eh, no? Pag inisip mo kasi sementeryo, ganun nga, tahimik, nakakalungkot, ganyan.
Libingan.
Pero pag yung Manila South, parang masaya siya kasi, ano siya eh, community siya.
Yeah, may community.
May community, may mga totoong tao doon na nakatira, doon lang nakatira, tapos hindi siya malungkot. Malungkot, hindi siya malungkot eh, no? Malungkot ba?
Hindi po.
Hindi, masiyahin naman yung mga tao doon.
Exciting lagi pa uwi.
Oo. Kasi minsan di mo alam kung may kasama kang naglalakad. <laughs> Or ano lang, eh, si Galvez lang yun.
Pasensya po sa pamilyang Galvez.
I mean, hindi, correction lang, Galvez yung pangalan.
First name.
First name.
First name. Ah,
Mas lalo nating na-narrow down, di ba?
<laughs>
Ikaw.
Hindi naman natin ma-mention yung ano. Galvez
Yung family name. Ay, hindi.
Parang ang hirap, hindi kasi ano eh, parang madali nang hanapin eh. Galvez, first name, nakalibing sa Manila South Cemetery sa harap ng mga Muslim. Censor na lang natin lahat yun.
<laughs> I think mas okay na yung Galvez.
Tapos may mga pumunta doon, no, na na-curious lang.
Oh my God.
Mas okay na yung Galvez yata kaysa